Magandang tanghali mga katropa. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ngayong araw mga katropa ay katatapos lang umulan. Araw ng Huwebes. Eh, este Miyerkules. Dito mga katropa, ito nga pala yung dati kong luyahan, no? May mga luya-luya pa rin tayong hindi na natin nalilinisan. Pero dito tayo sa ating kamuting kahoy mga katropa. Alam nyo ba mga katropa na kapag nagtanim kayo ng kamuting baling... Ah, alam nyo, pasensya na mga katropa, take two tayo. Alam nyo ba mga katropa na pag nagtanim kayo ng balinghoy, ay aani kayo ng kamuting kahoy. Di ba katropa? Kaya magtanim kayo ng balinghoy, aani kayo ng kamote. Ito mga katropa, yung tanim kong kamuting kahoy, ano? Kung napapansin nyo mga katropa, marami siyang damo. Sapagkat ngayon lang ulit tayo makakapaggamas at ngayon lang tayo nagkaroon ng panahon makapaglinis ng ating taniman. Dito tayo, itong mga balinghoy natin mga katropa ay wala pa rin masyadong laman. Sapagkat ito'y bago pa lamang. Ito mga katropa nakatanim dito ay mga white na balinghoy, yung kulay puting balinghoy mga katropa. Ay mga katropa, may mga tanim lahat yan, ay kaya lang yan ay kulang lang sa linis, kulang sa aruga, tulad mo. Hindi. Ayan mga katropa, yung ating, yung, pa, up, yung parteng taas naman, ayan yung ating mga, yung mga miracle na balinghoy. Pero dito muna tayo mga katropa sa ating mga white na baling, na balinghoy. At ito talaga ang maraming damo. Ayan mga katropa, yung mga tanim ko pala na yan ay parang isang buwan na ata. Parang isang buwan na. Hindi ko na rin masyadong matandaan mga katropa. Pero ngayon mga katropa muna ay magagamas muna tayo para naman gumi-, gum-, guminhawa-ginhawa ang ating mga tanim. Ayan. Ito mga katropa, isa-isang tanim ko lang. Sa isang piraso lang ng mga kawan. At para gumanda ang lalo ang kanyang ano, ay inisa-isa ko lang talaga ang tanim. Pwede niya rin namang, nakadepende pa rin sa inyo kung anong gusto nyo pagtanim. Pero sa akin, inisa-isa ko na lang. Tulad ng ganito mga katropa, o dalawa ang suloy, di ba? Napapansin nyo mga katropa. Yan o. Ito mga katropa, napapansin nyo, dalawa ang suloy niya. Ayan o. Ito mga katropa, itatanggalin na natin. Isa lang ang titira natin mga katropang suloy para lahat ng nutrients ng lupa ay makuha ng ating isang, isang puno. Ito'y gaganda, maganda maigi mga katropa yan. Lahat ng nutrients ng lupa ay sa kanya lang makakuha. At lahat ng nutrients ng lupa nga ni mga katropa, yung ugat niya lang makakuha kasi ah, isa lang yung kanyang katawan. Kaya mga katropa, ganyan talaga ako mga katropa magtanim ng balinghoy. Ito mga katropang balinghoy na to ay aani tayo dito ng kamote kapag ito nagkalaman. Kaya ako nasabing mga kam kamote mga katropa kasi kamoting kahoy. Ayan mga katropa, ipagpatuloy lang natin ang paggamas at hanggat sinisipag pa tayo at hindi pa masyadong masakit sa balat ang init ng araw. Dahil kakaulan, kakatapos lang ng ulan ngayon dahil ay hindi masyadong masakit ang araw. Pero mga mamaya-maya ay medyo masakit na sa balat ang araw. Pero habang wala pang kuwan, umpisahan lang natin magamas mga katropa. Okay na ito mga katropa. Maigi din itong intay-intayin mga katropa kasi panahon ngayon napakamahal ng bilihin. Mga root crops mga katropa, isang pag may mga tanim kang mga katulad ng mga root, root crops mga katropa, ay pwede mong pantawid gutom mga katropa. Pwede mong gawin siyang almusal, merien, tanghalian, merienda. Pwede mo rin siyang kainin sa isang buwan. Ang umay nga lang nun mga katropa. Ayan. Update ko kayo mga katropa mamaya pag natapos at tayo magamas. Ayan mga katropa, natapos na tayong maglinis ng ating taniman. Ayan mga katropa.
Yung parteng taas doon na hindi ko pa nagagamasan at mainit na mga katropa. Alas dos na ngayon. Ay, ito na lang muna ang tinapos ko mga katropa. Sobrang daming uwak dito mga katropa. Ito nga pala mga katropa yung ating balinghuyan. Inuulit ko mga katropa na kapag nagtanim ka ng balinghoy, aani ka ng kamote. Ayan, ibig sabihin, kamuting kahoy. Ayan mga katropa, hanggang dyan lang muna ang ating video. Maraming salamat mga katropa. Mga katropang magamas, hanggang dyan lang muna ang ating video mga katropa. Maraming salamat.